Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Dr. Diwa Husay, isang manggagamot na may 35 taon ng karanasan sa aking propesyon, ngunit sa labas ng klinika, isa rin akong mahilig sa mga tradisyon at pagkaing Pilipino. Ngayon, samahan ninyo ako sa isang paksa na malapit sa puso ng marami sa atin tuwing sasapit ang Kapaskuhan, ang sining at agham sa likod ng perpektong pagbabalat ng kastanyas. Alam nating lahat ang eksena. Ang malamig na simoy ng hangin ng Disyembre, ang mga kumukutitap na ilaw sa mga kalsada, at ang hindi mapapantayang amoy ng mga bagong luto na kastanyas na ibinebenta sa mga bangketa malapit sa simbahan pagkatapos ng simbang gabi. Ang amoy na iyon na humahalo sa simoy ng puto bumbong at bibingka ay isa sa mga palatandaan na ang Pasko ay tunay ngang naririto na. Ang mga kastanyas ay parang maliliit na regalo mula sa kalikasan, nakabalot sa kanilang matigas na shell na naglalaman ng isang ginintuang, malinamnam, at bahagyang matamis na laman na nagbibigay ng kakaibang init at saya. Ang makita lamang ang mga ito na dahan-dahang niluluto, na may mga balat na unti-unting bumubuka at naglabas ng kaunting usok, ay sapat na upang ikaw ay matakam at gustuhing balatan at kainin kaagad. Ngunit dito nagsisimula ang pagsubok na kinakaharap ng marami sa atin. Ang pagbabalat ng kastanyas, sa kasamaang palad, ay isang bangungot na nagiging dahilan kung bakit marami ang sumusuko na lang. Mga daliring namumula at sumasakit, mga kukong nababali, at ang pinakamasaklap sa lahat, mga durog at hindi buong laman ng kastanyas na resulta ng ating paghihirap. Sino ba naman ang hindi nakaranas na maupo sa isang sulok puno ng pag-asa, hawak ang isang supot ng mainit na kastanyas, para lamang mapagtanto pagkatapos ng ilang minuto na mas marami pa ang nasayang kaysa sa nakain? Kung ikaw ay isa sa mga nakaranas ng ganitong pagkabigo, huwag kang mag-alala. Sa loob ng 35 taon ng aking buhay, hindi lamang masakit ng katawan ang aking natutunang lunasan, kundi pati na rin ang mga maliliit na problema sa ating mga kusina na nagdudulot ng hindi inaasahang stress. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang tatlong napakabilis, napakadali, at garantisadong epektibong paraan upang magbalat ng kastanyas. Ang mga pamamaraang ito ay magbibigay sa inyo ng resulta na malinis, walang sakit, at pinapanatiling perpektong buo at makintab ang bawat piraso ng kastanyas. At ang ikatlong paraan, pangako, ito ang magpapabago ang iyong pananaw at magpapabulalas sa iyo ng, "Bakit ngayon ko lang ito nalaman?" Kaya ihanda na ang inyong mga kastanyas at sabay nating tuklasin ang mga lihim na ito. Unang-una, bago pa man tayo dumako sa aktwal na pagbabalat, Ang pundasyon ng isang matagumpay na karanasan ay nagsisimula sa tamang paghahanda. Ilagay ang mga sariwang kastanyas na iyong nabili mula sa palengke o sa paborito mong tindahan sa isang malaking mangkok o palanggana. Suriin muna ang bawat isa. Piliin ang mga mabibigat, makintab, at walang butas. Ang mga magagaan at tila may kumakalansing sa loob kapag inalog ay malamang na luma na o tuyo sa loob. Kapag napili mo na ang pinakamagagandang piraso, magdagdag ng isang kutsarang asin, mas mainam kung rock salt. Pagkatapos, buhusan ito ng sapat na malinis na tubig hanggang sa ang lahat ng kastanyas ay lubog na lubog. Haluin ng dahan-dahan gamit ang iyong kamay upang matunaw ng pantay ang asin. Hayaan itong nakababad sa loob ng humigit kumulang 5 minuto. Itong simpleng hakbang na ito ay may dalang mahika. Ang pinahalong tubig at asin ay hindi lamang basta pambabad. Ito ay isang solusyon na dahan-dahang pumapasok sa maliliit na siwang at guhit ng balat ng kastanyas. Tinutulungan nitong palambutin ang matigas na shell at kasabay nito, tinatanggal nito ang anumang natitirang dumi, alikabok, o maliliit na buho na nakakapit sa ibabaw nito. Ito ay parang isang mabilis na spa treatment para sa ating mga kastanyas. Pagkatapos ng 5 minuto, gamit ang iyong mga kamay, kuskusin ng marahan ang bawat kastanyas. Bigyan ng espesyal na pansin ang mga bahaging may guhit at irregular na hugis, dahil dito madalas nagtatago ang mga natirang putik o buhangin. Pagkatapos nito, banlawan ng maigi sa ilalim ng umaagos na tubig mula sa gripo. Gawin ito hanggang sa makita mo ang mga kastanyas ay naging malinis, makintab at wala ng anumang latak. Sa puntong ito, ang ating mga kastanyas ay hindi lamang malinis, kundi ligtas na ring ihanda at mas madali ng hiwaan. Ngayon, ibabahagi ko ang isang napakahalagang sikreto, isang life hack na natutunan ko sa aking lola na gagawing mas ligtas at mas madali ang paghiwa sa mga kastanyas. Para sa unang pamamaraan, gagamit tayo ng isang bagay na karaniwang makikita sa ating mga tahanan. Isang maliit na plastic zip tie o cable tie. Higpitan ito hanggang sa makabuo ng isang maliit na bilog na sapat lamang upang makasya at mahawakan ng mahigpit ang isang piraso ng kastanyas. Ang simpleng kagamitang ito ay magsisilbing iyong third hand, isang matatag na hawakan na pipigil sa paggulong ng bilog at madulas na kastanyas habang hinihiwa mo ito. Ilagay ang kastanyas sa loob ng bilog na cable tie at gamit ang isang matalas na kutsilyo, gumawa ng dalawang matatag na hiwa sa ibabaw nito na bubuo ng isang malalim na letrang X. Tiyaking ang hiwa ay sapat na malalim upang madaanan ang matigas na balat sa labas at ang manipis na balat sa loob. Ang pamamaraang ito ay hindi lamang pinapanatiling matatag ang kastanyas, ngunit higit sa lahat, Pinoprotektahan nito ang iyong mga daliri mula sa aksidente. Bukod pa riyan, ang X na hiwa ay nagsisigurong maganda ang pagbukas ng balat kapag ito ay naluto. Ang paggamit ng cable tie ay isang maliit na diskarte na magpapabilis, magpapalinis, at magpapaligtas sa iyong paghahanda. Isang munting bagay, ngunit napakalaking ang epekto, hindi ba? Kapag nahiwaan mo na ang lahat ng kastanyas, ihanda na ang iyong steamer o pasingawan. Maglagay ng tubig sa kaldero at ayusin ang mga kastanyas sa steamer. Siguraduhin ang bahaging may hiwa na X ay nakaharap pataas. Takpan ang kaldero, lakasan ang apoy, at hayaang mag-steam ito sa loob ng humigit kumulang 10 minuto. Sa prosesong ito, ang init ng singaw ay papasok sa mga hiwa na magiging sanhi ng pag-expand o pag-umbok ng laman ng kastanyas. Ito ang lilikha ng espasyo sa pagitan ng panlabas na balat, ng manipis na balat sa loob at ng mismong laman. Kapag tapos na ang 10 minuto, alisin ang mga kastanyas at hayaan itong lumamig ng bahagya, sapat lamang para kaya mo nang hawakan ng hindi napapaso. Pagkatapos, simulan ang pagbabalat mula sa mga umangat na bahagi ng hiwa. Mapapansin mo na sa yugtong ito, ang parehong matigas na balat at ang manipis na balat sa loob ay sabay na matatanggal ng napakadali. Naiiwan sa iyo ang isang perpektong buo. Ginintuan, matamis, malambot, at bahagyang chewy na laman ng kastanyas. Subukan mong mag-steam ng kastanyas sa ganitong paraan. Tiyak na mapapansin mo ang malaking pagkakaiba. Ito ay mabilis, ligtas, at pinapanatili ang natural at dalisay na lasa ng kastanyas. Para sa ikalawang paraan, ito ay nangangailangan ng kaunting kasanayan ngunit nagbibigay din ng magandang resulta. Magsimula sa pamamagitan ng maingat na pagtusok ng dulo ng isang maliit ngunit matalas na kutsilyo sa gilid ng kastanyas. Pagkatapos, dahan-dahang gumawa ng isang pabilog na hiwa sa paligid nito na parang hinihiwa mo ito sa gitna o sa ekwator. Mahalaga na ang hiwang ito ay dumaan sa parehong panlabas na balat at sa manipis na panloob na balat. Ito ang susi upang mas mapadali ang pagbabalat mamaya. Kung ikaw ay nagsisimula pa lang, gawin ito ng dahan-dahan upang masanay ang iyong kamay. Sa paglipas ng panahon, ang iyong mga galaw ay magiging mas matatag at mas tumpak. Sa panahon ngayon, sa mga pamilihan sa Divisoria o kahit sa mga malalaking supermarket, marami ng mga variety ng kastanyas na sadyang pinalaki upang maging mas madaling balatan. Ang mga ito ay espesyal na nabreed upang ang balat ay madaling bumitaw sa laman na makakatipid sa iyong maraming oras at pagod. Kung may pagkakataon, mas mainam na piliin ang mga ganitong uri kapag namimili. Kapag nahiwaan na ang lahat ng kastanyas, Maglagay ng halos 2 basong tubig sa isang kaserola. Ilagay ito sa kalan, pakuluin, at pagkatapos ay idagdag ang mga nahiwaang kastanyas. Ang sikreto dito ay ang dahan-dahang pag-init ng mga kastanyas sa halip na biglaang pagluto. Pakuluan ito sa loob ng 5 hanggang 6 na minuto. Sapat na iyon. Pagkatapos, salain ang mga kastanyas gamit ang isang colander at hayaan itong lumamig hanggang sa komportable na itong hawakan. Sa puntong ito, ang pagbabalat ng shell ay magiging mas madali. Tandaan, kung babalatan mo ang mga kastanyas gamit ang iyong mga kamay lamang, maaring sumakit ang iyong mga daliri dahil sa tigas ng balat at sa natitirang init. Pinakamainam na gumamit ng tinidor o isang maliit na kutsilyo para maingat na alisin ang balat at maiwasan ang pinsala. Iwasan din ang paggamit ng sobrang puwersa na maaring makabasag o makadurog sa laman sa loob. Maging matiyaga at balatan ang bawat isa hanggang sa matapos ang lahat. Masdan mo ang mga perpektong nabalatang kastanyas buo, makinis, at napakagandang tingnan, hindi ba? Subukan mo ang paraang ito, lalo na kung maramihan ang iyong babalatan. Ngayon, para sa ikatlo at paborito kong paraan, ito ay hindi lamang paraan ng pagbabalat, ito ay isang paraan upang lumikha ng isang gourmet na merienda. Dito, gagamit akong isang pares ng matibay na gunting. Gamitin ang dulo ng gunting upang gumawa ng isang pahalang na hiwa sa gitnang bahagi ng kastanyas. Ang hiwang ito ay tumutulong upang madaling bumuka ang balat kapag nainitan, na ginagawang mas mabilis at mas simple ang pagbabalat. Habang ginugupit, hawakan ng mahigpit ang bawat kastanyas at mag-ingat. Dahil medyo matigas ang balat, makakatulong ito upang maiwasan ang pagdulas ng gunting na maaring magdulot ng sugat. Ulitin ito hanggang sa maihanda mo na ang lahat ng kastanyas na kailangan mo. Susunod, ilagay ang lahat ng nahiwaang kastanyas sa isang kaldero. Buhusan ng sapat na tubig para matakpan ang mga ito. Pakuluin at hayaang kumulo sa loob ng 10 minuto. Ang hakbang na ito ay bahagyang nagluluto sa mga kastanyas. Pinapalambot ang mga ito habang pinapanatili na hindi matuyo ang laman. Maaari kang magdagdag ng isang kurot ng asin sa tubig upang mapalabas ang natural na tamis at aroma ng mga kastanyas. Kapag nakuluan na, salain ang mga ito. Ngayon, dito na magsisimula ang tunay na sarap. Maglagay ng isang kawali sa kalan at magdagdag ng isang kutsarang mantikilya. Painitin ito sa mahinang apoy hanggang sa tuluyan itong matunaw at magsimulang bumango ang kusina. Kapag mainit na ang mantikilya, Idagdag ang mga pinakuluang kastanyas at haluin ng tuloy-tuloy sa loob ng 5 hanggang 7 minuto. Ito ay magpapahintulot sa kanila na maluto ng pantay at sipsipin ang malinamnam na lasa ng mantikilya. Ang patuloy na paghalo ay mahalaga upang maiwasan ang pagkasunog at upang makamit ang isang magandang gintong kulay. Kapag ang mga kastanyas ay nagiging golden brown na, magdagdag ng isang kutsarang puting asukal o, mas masarap, asukal na pula, brown sugar, sa kawali. Ipagpatuloy ang paghalo hanggang sa matunaw ang asukal at kumapit ito sa bawat kastanyas. Para sa dagdag na kintab at mas malalim na lasa, maaari kang magdagdag kaunting pulot pukyutan honey. Patuloy na haluin hanggang sa isang manipis, makintab, at parang karamel na layrang mabuo sa paligid ng bawat kastanyas. Sa puntong ito, ang iyong kusina ay mapupuno ng isang napakabangong amoy na tiyak na magpapagutom sa buong kabahayan. Kapag ang mga kastanyas ay pantay ng ginintuan at mabango, alisin ang kawali sa apoy at ilipat ang mga ito sa isang plato na may paper towel. Hayaan itong lumamig ng ilang minuto upang bahagyang matuyo ang balat. Pagkatapos nito, ang pagbabalat ay sobrang dali na lang, at ang laman sa loob ay malambot, matamis, at puno ng mayaman na lasa ng mantikilya at asukal. Maaari mo itong kainin habang mainit-init pa o itago sa isang lalagyan na hindi pinapasok ng hangin para sa ibang araw. Sa ilang simpleng hakbang lamang, nakagawa kang buttery golden roasted chestnuts na matamis, mabango, at napakadaling balatan. Isang perpektong merienda para sa mga araw na gusto mong komportable at masarap na pagkain, o ipares sa isang mainit na tasa ng salabat o tsokolate de batirol. Sa tatlong simpleng pamamaraan na ito, ang pag-steam, pagpapakulo, at ang pagpanros na may mantikilya, ang pagbabalat ng kastanyas ay hindi na kailanman magiging isang nakatakot na gawain. Sa loob lamang ng ilang minuto ng paghahanda, ito ay nagiging madali, malinis, at ganap na walang sakit. Makakatipid kang oras at lakas, at higit sa lahat, mapapanatili mong buo at masarap ang bawat piraso. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang mga tip sa artikulong ito, huwag mag-atubiling subukan ang mga ito sa iyong sariling kusina. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang iba pa nating masaya at kapaki-pakinabang na mga tip. At kung mayroon kang sariling mga diskarte o sikreto sa pagbabalat ng kastanyas na minana mo pa sa iyong mga ninuno, mangyaring ibahagi ito sa comment section sa ibaba upang lahat tayo ay matuto mula sa isa't isa. Ang pagbabahagi ng kaalaman ay parang pagbabahagi ng biyaya. Maraming salamat sa iyong oras at sa pagbabasa hanggang sa dulo. Nawa'y maging mas masaya at mas madali na ang iyong karanasan sa pagbabalat ng kastanyas. Hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na talakayan.